Ah.
Oh, pahula ako sa'yo na eh.
Wait lang, hindi ko makikita.
May lima kang bente.
Yung ganito.
Bumili ka ng forty-five pesos yung halaga.
Oh.
Ngayon, tanong ko magkano yung sukli mo.
Limang bente, eh de one hundred.
Oo. Oo.
Kid niya.
Tapos nabili ko forty-five.
forty-five pesos.
Iisa, kuya.
Eh de fifty-five.
And ano yan?
<laughs>
Tape.
Bakit?
Ano naging fifty-five yun?
Limang bente!
<laughs> Oo, limang bente.
O, limang bente, one hundred.
Oh, one hundred.
O, tapos nabili ko halagang
forty-five
One.
forty-five. O, one hundred minus forty-five, de
pesos. Oh.
Sa'yo mo di ko makikita.
fifty-five.
Di ko makikita sa...
<laughs> Limang bente. <laughs> May lima kang bente. forty-five pesos yung halaga na bili mo.
Nakikita ko lang
Magkano yung sukli mo?
dalawa.
fifty-five naman ah.
Mali. May lima kang bente. forty-five pesos yung halaga na bili mo. Magkano na yung sukli mo? <laughs> Mali nga.
fifty-five.
<laughs>
Mali nga.
Bakit mali?
May lima kang bente.
Limang bente, o, limang bente, two, four, six, eight, ten, o, one hundred.
Oh, limang bente. Oh, limang bente. <laughs> May lima kang bente.
Hihintay pa siya.
<laughs> Ibabayad mo ba lahat yun? <laughs> Ibabayad mo lahat yun?
Ah! Ay, ma! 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 Kaya.
Pusa.
<laughs> Ilan na? Magkano na? Magkano na?
Na.
Limang bente.
Ibabayad mo lahat yun.
Tapos na. T V!
<laughs> Ibabayad mo lahat yun.
Tapos ka na!
Ibabayad mo lahat yun.
Tapos ka na!
Nine.